Ang pagiging magkaibigan na hindi lang nasusukat sa kung gaano kayo katagal naging magkaibigan, kundi masusukat mo ito kung gaano kayo kaloyal at katotoo sa isa't isa. Ang kwento natin ngayong araw ay nangyari sa Georgetown, Guyana. Ang Guyana ay isang bansang matatagpuan sa hilagang silangan ng South America. Sa lugar na ito ay makikita ang iba't ibang lahi ng mga tao gaya ng African, East Indian, Portuguese, Chinese at iba pang pinaghalong lahi ng may populasyon ng mahigit sa 100,000. Ang mag-best friend na sina Angie Williams, 18 years old, at ang 20 years old na si Renita Thomas ay naging magkaibigan simula pa nung bata pa sila. Ayon nga sa iba nilang mga kaibigan ay halos magkamukha na silang dalawa at madalas na pagkamalan pa ng kambal. Ngunit kahit na magkamukha sila ay malaki naman ang pagkakaiba ng kanilang personalidad. Si Renita, o tawagin na lang natin siyang Ren, ay isang aspiring model at mayroon ng isang taong anak na babae. Siya ay palakaibigan at lumaki sa isang estable at mapagmahal na pamilya. Si Angie naman ay kilala sa kanilang grupo na Wild at nagmula sa hindi magandang pamilya. Maliit pa lang si Angie ay madalas na niyang nakikitang sinasaktan ng kanyang ama ang kanyang ina. At kalaunan ay halos sabay na namatay ang kanyang mga magulang dahil na rin sa sakit. Noong kabataan ni Angie ay mas lalo pa siyang nawasak noong namatay din ang kanyang kapatid na lalaki dahil sa aksidente sa motor. Dahil sa dumaan sa napakaraming trauma sa murang edad, ay naging outlet ni Angie ang paggamit ng marijuana. At may mga pagkakataon pa na may ginagawa siyang mga bagay para makatulong maibsan ang sakit na nararamdaman. Dahil sa kabutihang loob, ang ina ni Ren na si Amanda ay bukas kamay na tinanggap si Angie sa kanilang buhay at itinuring itong parang sariling anak. Dahil doon ay mas lalong naging malapit sina Ren at Angie sa isa't isa. Halos hindi na sila mapaghiwalay at hindi lang magkaibigan ang turingan nila sa isa't isa, kundi parang magkapatid. Sa kanilang mga larawan ay makikitang madalas na magkapareho pa ang kanilang mga damit, magkapareho ng hairstyles at kahit mga facial expressions nila ay halos magkapareho na rin. Kahit na ganun sila ka-close sa isa't isa ay hindi maiwasan na minsan ay nag-aaway o nagkakatampuhan din silang dalawa, na normal lamang sa mga magkaibigan o kahit na sa mga magkakapatid. Ang madalas na issue sa kanila ay hindi makontrol na pag-uugali ni Angie sa tuwing ito ay nagagalit. Ugali niya na pagbantaan si Ren na papatay niya ito sa tuwing nag-aaway sila o sila ay magkagalit. Ngunit kahit na sa iba ay biro lamang yon para kay Angie, ang kanilang malalapit na kaibigan na hindi naman sang-ayon sa pag-uugaling yon. Ang iba nilang kaibigan ay pinapayuhan na si Ren na umiwas o lumayo na kay Angie habang may pagkakataon pa para makaiwas na din na mangyari ang pagbabantang yon.
Gabi ng May 21, 2015 at Huwebes, sina Ren at Angie ay sinamahan ng 10 iba nilang mga kaibigan na babae sa poolside sa Aracari Resort sa Versalles, West Bank, Demerara. Ang nasabing resort ay hindi ganun kamahal at masasabing napaka-relaxing nito at napaka-friendly ng kanilang mga staff. Ayon sa mga staff, naalala nila na ang mga magkakaibigan ay nagiinuman sa tabi ng swimming pool at masayang nagkwekwentuhan. At bandang alas 10 ng gabi nangyaring hindi inaasahang pangyayari. Habang sila ay nag-aabang ng taxi sa labas ng resort para umuwi, ay nag-away sina Ren at Angie dahil lamang sa pwesto nila ng upuan sa loob ng isang taxi, habang sila ay pauwi at pabalik sa kanilang inuupahang apartment. Dahil sa galit ni Angie ay nagbasag ito ng bote at yun ang ginamit niya para saksakin si Ren, ang babaeng itinuturing niyang best friend at kapatid. Umabot sa 22 ang natamong sugat ni Ren sa kanyang lalamunan, ulo at tiyan. At ang nakakalungkot pa ay wala ni isa sa kanilang mga kaibigan ang umawat man lang kay Angie. Tinitignan lang nila ito habang sinasaksak ni Angie si Ren hanggang sa ito ay mamatay. Nung nahimasmasan na si Angie sa kanyang ginagawa ay inumpisahan niya na ring maglaslas ng pulso. Ngunit nadala siya kaagad at nagamot sa West Demerara Regional Hospital at pagkatapos ay hinuli ito ng mga pulis. Samantalang si Ren naman ay idineklarang dead on arrival. Nung nalaman ng pamilya ni Ren ang nangyari, alam nilang may iba pang kwento sa likod ng pangyayari. Nung dumating ang ina ni Ren sa hospital, ay nagulat ito bakit naka-swimsuit lamang ang suot ng kanyang anak. At napakalabong aalis o uuwi si Ren na naka-swimsuit lamang. At ang nakakapagtaka ay walang nakitang ni isang patak ng dugo sa katawan ni Ren. Kung ito ay sinaksak ng 22 beses ay malamang napuno ng dugo ang katawan nito. Nakakita lang sila ng maliit na dugo sa towel na ginamit ni Ren na kung titingnan ay parang nilabhan pa. Isa pang red flag na kumuha ng atensyon ni Amanda ay ang walang interes ng mga pulis para kunan ng salaysay ang iba pang mga kasamahan nila. At umamin pa si Angie sa nagawang krimen. Ngunit bakit hindi nila kunan ng salaysay ang mga nakakita para mapagtugma nila kung totoo nga ba ang sinasabi ni Angie? May 30, 2015 at Lunes, isinagawa ang memorial service para kay Ren sa Sandy's Funeral Home at walang dumalo ni isa doon sa 10 kaibigan na nakasama nila nung nangyaring krimen. Doon napagtanto ng pamilya ni Ren na plinano ang ginawang pagpatay at hindi lang isang taong involved sa pagpatay sa kanya. Dahil sa pag-uugali na pinakita ng 10 pa nilang mga kaibigan, ay nagsisigaw at malinaw na sila ay guilty. At ang tanong ng maraming tao ay kung ano nga ba ang totoong motibo ni Angie para patayin si Ren. Sa mga nakaraan nilang away ay makikitang hindi biro ang pagbabanta ni Angie na papatayin niya si Ren at dahil doon ginawa nga niya yon. Ayon pa sa iba nilang mga kaibigan ay madalas silang nag-aaway dahil sa mga bills nila sa kanilang apartment.
Dagdag pa doon, sa kanilang financial issues ay ang pag-imbita ni Ren sa isa pa nilang kaibigan na tumira sa kanilang inuupahang apartment. Isa din yon sa nakikita nilang rason kung bakit mas lalong nadagdagan ang galit sa dibdib ni Angie. May mga nagsasabing baka nagseselos si Angie sa atensyon na ibinibigay ni Ren sa isa nitong kaibigan. O baka mas lalong naging magulo dahil sa conflict sa mga bayaran sa bills. Si Tiffany na kaibigan ni Ren ay nagsabi ng kanyang hinihinalang dahilan o motibo ni Angie para paslangin si Ren sa kanyang interview. Ayon sa kanya ay nainggit o nagalit si Angie dahil sa aksidente nitong nalaman na buntis na naman si Ren sa pangalawang pagkakataon. Hindi sinabi ni Ren kay Angie na buntis siya, kaya kahit ang iba nilang kaibigan ay hindi rin malaman ang rason bakit itinago yun ni Ren kay Angie. Bata pa lang sila ay napag-usapan na nila na kung magbubuntis man sila ay dapat nasabay sila at sabay rin nilang palalakihin ang kanilang mga anak. At sa di inaasahang pagkakataon ay naunang nabuntis si Ren at nasundan pa ng isa. At ayon sa iba nilang mga kaibigan ay galit na galit si Angie kay Ren dahil doon. April 26, 2017, 2 taon ang nakakalipas matapos ang nangyari. Sa panahon ng kanyang arraignment ay nagplead ng not guilty si Angie sa kasong murder. Sa halip ay nagplead guilty siya sa mas mababang kaso ng manslaughter. Ang kanyang abogado na si Mark Waldron ay humarap sa judge at sinubukang ipaglaban na bigyan ng mas mababang sentensya si Angie dahil sa nagmula ito sa hindi magandang pamilya at ang mga dinaranas niyang trauma mula nung bata pa ay nakaapekto sa kanyang pag-iisip. Ang kailangan niya ay counseling at pagmamahal. Saad pa ng abogado na bata pa ang kanyang kliyente nung ginawa niyang krimen at karapat-dapat lang na bigyan ito ng pangalawang pagkakataon. Ayon kay Waldron ay naging model inmate si Angie at umaasa siyang ang judge ay magbigay ng non-custodial na sentensya. Lumakas ang loob ni Angie habang nagsasalita ang kanyang abogado sa harap ng judge. At sa pakiramdam niya ay kaya siya nitong ipaglaban. Ngunit nung oras na para si Angie naman ang magsasalita, ay bigla itong umiyak at nagmamakaawa sa judge. At sinabing, "Your Honor, I wish to express my sincere regret for what I've done. I know the story can't bring her back, but sometimes I wish it could. I would like to go home so that I can attend a university and study psychology." Kasunod noon ay humingi siya ng tawad sa pamilya ni Ren sa ginawa nito. Humingi din siya ng tawad sa kanyang mga kamag-anak dahil sa kahihiyang ginawa niya. Ang prosecutor na si Tuana Hardy ay nagbigay ng paalala sa korte na hindi lamang kinuha ni Angie ang buhay ng kanyang itinuturing na kapatid, kundi pati na rin ang anak na nasa sinapupunan nito. Dahil doon ay hinikayat niya ang judge na bigyan ng sentensya si Angie na kahalintulad sa ginawa nitong krimen.
At dahil sa maawain ng judge, ay sinentensya niya lamang ng 8 years na pagkakakulong si Angie. Pinayuhan pa siya ng judge na kung makalaya na ito sa kulungan ay huwag nang uminom pa ulit ng alak. Dahil isa yon sa naging dahilan kaya mabilis ding uminit ang kanyang ulo nung nangyaring krimen. Sinabi din ng judge na samantalhin niya ang mga programs na inaalok sa kulungan para sa mga bilanggo. Friday, November 2, 2018, isa si Angie sa 16 inmates na pinalaya dahil sa parol. Sa kasong ito ay makikita kung gaano ka naging pabaya ang mga pulis sa pag-imbestiga sa kaso. Ni hindi nila binigyan diin kung may kinalaman ba ang 10 pa nilang kasama noong araw na nangyaring krimen. Kahit ang ina ni Ren ay hindi na rin naipaglaban na palaliman ang investigasyon. Dahil rin ba ito sa justice system ng kanilang bansa? Hindi rin makatarungan ang sentensya na ibinigay ng judge na kabayaran sa pagkamatay ni Ren at ng kanyang sanggol na dinadala. Sa ngayon ay halos 6 na taon nang malaya si Angie. Sana man lang ay hindi na maulit pa ang nangyari kay Ren. Natakasan ni Angie ang ginawang krimen at hindi nabigyan ng hustisya si Ren. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!